Oh,
Ayan.
<laughs>
Tuloy na tuloy talaga tayo ngayon. Kaya ano, tatlong lalaki.
Oh.
Partner ko. Tatlong lalaki partner ko. Hindi pwede wala akong partner dito. Kasi partner ko na to ah. Diba? Hindi. Ah, siya nag-request. Sino Tom Rose?
Ano? <laughs>
Sino Tom Rose?
Oh, Tom Rose.
Nagagalit yung aso.
<laughs> Sarap.
Asa na yung Tom Rose na yan? Nagagalit yung aso. <laughs> Wala akong partner, kuya.
Oh, hindi Frank. <laughs>
Tatlo. Isa pa.
Tom Rose.
Oh, iwanan niya yung payong.
<laughs>
Ah, sige, sige, okay. Ikaw na talaga namili, ah. Ikaw na talaga namili. Ano, ma-play mo na? Okay.
Yung tatlo. Mamaya, kung saan dadapo ang kamay ko sa katawan ninyo, ganun din ang gagawin ninyo sa akin. Pwede? Pwede ba yun? Pwede ba yun? Pwede.
Silsilo si Mamang Ma'am G.
Tayong malaki. Yan. Walang aalis ha, walang atras doon, walang papaharin eh. Diyan lang, diyan lang. Ang pwesto. Kung saan dadapo yung kamay ko, ganun din ang gagawin mo ha. Ganun din. Okay ba?
Ay, depende po.
Ano depende? Gawin mo.
Sige.
Yan. Sige. Nagkapili.
Saan? Nguso daw. Halika, nguso. Para makaupo ka na doon. Halika sa nguso, sabi nila. Ayun nga, nguso. Walang hawak kamay. Puta ko lang yung nguso. Hindi. Hindi nga, uso nga eh. Uso nga. Hindi ka pa umalik. Huwag mo nga ako hawakan. Malulunod tayo pareho. Abutin mo na lang yung uso. Ayusin mo! Walang pairat-irat. Eh. Bumalik ba? Hindi. Halik. Bumalik ba? Hindi. Halika rito. Bumalik ka rito. Hindi. Yung dalawa, halika rito. Bakit kayo matras yan? Maulanan kayo. Sisiputan kayo. Halika rito. Dito. Hoy, kayo po na, na, di pa kayo tapos eh, matras na kayo dyan. Pagdating ng halika, lumilipad kayo. Saan ninyo gusto umalik? Saan mo gusto umalik? Pisngi, puso, o puwit ng bata? Saan?
Ano na lang lang.
Hindi, wala nga eh. Hindi ko nga binanggit ang noo. Ito, tanda mo. Pisngi, puso, puwit ng bata.
Na lang.
Pisngi. Payag kayo sa pisngi siya hahalik? Saan siya hahalik? Puso daw. Puso daw ang gusto eh.
Ikaw ang halik.
Hindi, ikaw nga eh. Nguso nga eh. Gusto nila, nguso. Dali, nguso. Huwag ka na malikot. Isan mo. Hindi. Sa nila, nguso eh. Bakit?
Naman po.
Bakit? Ba't kinukurot ka?
Nagalit na yung nanay ko eh.
Ah, nanay mo. Eh, sila naman ang may gusto sa nguso ka halik eh. Dali. Sa siya halik? Pisngi daw, pisngi. O, dali, pisngi. Sa kabila, sa kabila. Hindi peso ha. Hindi nga peso, peso yung ginawa ko eh. Kiss nga. Pisngi. O, kabila, dali. Lagyan mo ng tunog. Yung may tunog. Yung isa, halika rito, halika pa rito.
Tawa, hindi ka pa tapos. Ayan. Kahit silang halik. Sa puwit daw ng bata. Payag kayo? Puwit ng bata. Sabi mo, puwit ng bata. Dito. Halika rito! Ayan, dito ang puwit ng bata. Ready na. Kailangan paghalik mo dyan, galaw-galaw ang ulo ha. One, two, three. Galaw-galaw ang ulo. Alisan, walang kamay! Walang kamay! Alisan ang kamay. Yan. Halik dito sa puwit ng bata. Galaw-galaw ang ulo eh. Hindi ano, ini-smack mo lang eh. Dali, halik. Hindi ganyan! Ayusin mo. Ayusin mo sabi eh. Halik. Ano pangalan ng ating chairman?
Arnis Bawa.
Hindi ko marinig!
Arnis Bawa.
Hindi ko marinig!
Arnis Bawa.
Hindi ko nga marinig!
Arnis Bawa.
Ayan. At ang ating kagawad, sino?
Wala dito.
Ah, wala siya dito. Okay. Halik na sa puwit ng bata. Para ganahan siya umalik sa puwit ng bata, isigaw ninyo ang pangalan ng ating chairman. One, two, three.
Alis Bawa.
Ayan. O, halik ka muna sa puwit ng bata. Bakit umayaw ka? Puwit ng bata, ayaw mo. Sa pisngi, ayaw mo. Sa uso, ayaw mo.
Wait ng matanda daw!
Oh. Saan?
Wait ng matanda, ayaw ng bata!
Ay, matanda na nga ako eh. <laughs> Okay. Pakiulit na ang ating chairman, pangalan.
Arnis Bawa!
Sabay-sabay.
Arnis Bawa!
Hindi ko marinig.
Arnis
Ayun. Pag po nailuklok po ninyo si Arnes Bawa, babalik po ako rito kasama po ang buong team ng Probinsyano. Gusto ninyo yun? Sa inyong piyesta, gusto ninyo yun? Oh.
Ay, hindi.
Tulungan niyo po kami na mailuklok po ninyo ang ating chairman.
Arnis
Alis Bawa.
Ulit!
Arnis
Hindi ko marinig!
Arnis!
Yan. Maraming salamat po. Ikaw, okay ka na. Hindi ka man lang nakalik, tinaya mo. Ikaw balik sa uso.
Sa ganda ko niya.
Ngayon na, game na. Game na. Game na. Hindi, wala kamay.
Ayan. Dampi, dampi lang, oh. Hindi pa niya binigay. Okay, maraming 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 salamat. Magandang gabi. Sa susunod, saan po tayo mag-ano?
Sa Barangay Dos po.
Barangay Dos.
Sa twenty-five.
Kung pwede, isama natin yung ating mga yaya, tsaka yung mga aso po natin para mas marami po tayo. <laughs> Okay, magandang gabi po. Sige po, maraming salamat.